Lain.
Daw itong itom.
Ano, Sarge?
Sa ating weather update, mga kabombo, asahan po ang malalakas na mga pag-ulan, moderate hanggang sa heavy rain sa mga probinsya po ng Batanes.
Iya, di ka, oh, diyan naman si Sarge, oh. <laughs>
Sa patuloy pa rin epekto ng hangin
Ha? Ah, kita dikit ka.
ang tsansa ho ng mga pagbaha sa mga naturang lugar, kasama na yung mga pagguho ng lupa.
Sa?
Ang iba pang bahagi
Uran imo lang ah.
Oh, kadlaw naman si Sarge, oh.
makakaranas po ng maulap na papawirin na panabalakang mga
Oh. Eh.
Kami kini uran ay matubigan tramnata.
nagdudulot po ng pag-ulan katulad po dyan sa at sa silangang bahagi naman po ng Pilipinas, mula po dyan sa bahagi po ng Aurora, pababa po ng
Kapang-abuno ka doon to, Sarge. Kapang-abuno ka doon. Why pa? Ya, abono, eh, ito paray mo to.
Bicol Region. Asahan ang makulimlim na panahon at mga pag-ulan pagsapit po ng tanghali hanggang sa gabi.
Hoy, budget ama na pa.
Mabibigat na mga pag-ulan din ang asahan sa mga naturang lugar
Ha?
nitong mga bigla pagbuho.
Tulo, ana, anom.
Ito'y bahagi
Bali, tatlo ka ano, Ji, no?
nakakaapekto hanggang
Tatlo ka urea, kag
Mindanao.
duwak six, duwak triple, duwak 16.
Dito sa pag-ulan sa ilang bahagi po ng Eastern Visayas ngayong araw.
Bali, pira tanan man.
Paalala naman sa mga mamamayan sa Mindanao
Ito eh.
Pito, no, pwede ang iabuno ta, lima lang ka sako ito nga.
Sabado, gabi ng Sabado, maapektuhan pa rin ang naturang rehiyon nitong mga pag-ulan na dulot po ng extension o yung dulong buntot po ng easterlies.
1620, triple, tsaka ano man, urea.
At dahil nga ho rito, maaari pong maranasan ng pagguho ng lupa, yung biglaang
Oh, Sarge. Iya, di ho. Gagya naman si Sarge, oh.
pagkatibag ng mga lupa,
<laughs>
Sabi ko na mista ka, why man?
lugar doon po sa bahagi ng Mindanao.
Butak kasakyan.
Dahil po dito, rin ang iba pong pag-iingat
Oh.
Mano single lang ro.
ngayong araw.
Ang service nyo, ang 6 by nyo, why?
Sa 16 degrees Celsius na temperatura doon na isa sa pinakamababang temperatura na naitala ngayong taon dito sa ating bansa.
Di why mo 6 by nga dara? Oh, why ti mo dara sa budget le.
Wawi, gagong bata ko na. Hindi umista, anay nga.
Te. Yan, ito pang top dress lang po natin.
Napinanaw sa na.
Iniwan na po ito. Ayan.
Doon sa Marawi City, mahigpit na yang iniimbestigahan ng pamahalaan. Kaugnay yan, may kabuuan pang detalye si Bombo Marlene
1620, Sarge, pang pa-ugat.
Department of National Teodoro Jr.
Para magnami ugat na. Oh. Urea pang patambok.
Ngayon ay ang malaking investigasyon na
Tapos may triple 14 man ta, complete.
bombing incident sa Mindanao State University.
Nami dag may soil conditioner ba? White budget, Sarge mo. Amo la dyan, nice, Sarge. Full year la ta.
Abangan pa rin po mamaya, balikan po natin
Ayan po. Naghalo po kami ng abono.
balita po natin
Ginain kolor ka ano no? 1620.
<laughs> Kami kini magbagyo na.
Mahal abono, Sarge. Mahal abono.
Pira sako na
Ang urea daw 1.5, no? 1.530 ang triple, barato ang 1620 daw 1.430 daw.
Kaya gani kaya nagbrato kan utang na tayo mil.
Oh, tag 3 mil gani.
3 mil.
Yan, so andito naman si Sarge.
Kaya na nga tsura ka. Kaya dito.
Hello, magandang umaga. Ngayon po ay magpapaabono na po tayo. Bali 7 bags na abono po yung ating hinalo po. Pero yung ating gagamitin ay 5 sako lang at saka kalahati. Tinira po natin yung isa't kalahati para pag nagpahuli po tayo. Yan na si Sarge, naghahakot na ng abono. Ayun po, tumulong si Sarge. At ito na po yung aking palay. Bali 24 days na po. Bali delay na po tayo. Gawa nga ng wala pong tubig. Pero okay lang po ito. Makakahabol pa po ito. Second cropping naman po at wala, hindi naman po tayo nagmamadali. So bali 7 sako, dalawang 16, dalawang triple 14 at 3 sakong urea sa 2.5 hectares po ito. Bali 5 sakot kalahati lang. Yun nga, tinira po natin yung isa't kalahati para sakaling magpahuli po tayo. Bali tipid-tipid lang po tayo. Sabi nga ni Sarge, eh, kulang yung abono po natin. Pero sige lang, dahil budget na po tayo ngayon. Babawian na lang po natin sa pulyar. So ito na yung itsura, 24 days. So yung may problema po dito, yung iba dito po ay ayan o, nagkaroon na po ng ano, naninilaw na po yung dahon. Gawa ng meron pong insekto at saka parang inatake na rin po ng fungus. Pero papa-sprayhan po natin po ito ng ano, fungicide. Yan, after 3 days po, pa-spray po tayo ng foliar at insecticide po. Samahan na lang po natin. Isama na lang po natin yung foliar at saka insecticide. So dapat nga sana sa 12 days foliar po tayo, pero hindi po natin nagawa po yan. Hindi po tayo nakapagpa-foliar.
Yan, sa ngayon po medyo okay naman. Okay yung takbo ng ating palay. Meron talagang, pero meron din problema, pero kaya pa po nating lutasin po yan. Magpapa-spray lang po tayo. So ngayon po ay maganda po yung panahon po dito. Walang kaulan-ulan, umaambon-ambon lang. Pero buti na lang ay meron pong tubig. Kasi dumating na yung schedule po ng tubig po dito. Yun lang ang problema po dito, pag hindi schedule wala talaga. Kasi yun nga, kailangan din po ng iba. Yung tubig po, galing pa po sa taas po yan. At kung hindi po schedule, talagang hindi po makakarating po dito sa amin. Kaya mahirap po pag second cropping. Talagang madidelay ka sa tubig. Lalo pag ganitong walang ulan po. So ganito lang po yung ating video sa ngayon. Update lang po tayo sa ating palay. Dahil wala pa naman po tayong tanim na gulay. Inuuna ko po muna yung aking palay. At bago po ako magtanim po ulit ng gulay doon. Kasi yun nga, marami na po tayong talo sa palay dahil napapabayaan. So ngayon medyo focus muna tayo dito. So sa lahat po ng mga nag-subscribe, maraming salamat po sa inyo. So sana po patuloy po kayong mag-subscribe po sa aking channel. At huwag niyo rin po kalimutang mag-like and share po sa aking channel po. So hanggang sa muli po, happy farming and God bless po sa ating lahat.